Alang ta.
Na maskin mga senador gani.
Alang ta pulis og gwardiya mo sa gawas.
Magandang magandang araw po, mga ka-TH. Ito po yung update natin ngayon sa ating treasure hunting adventure. Itong bato dati, itong bato na nakalagay ngayon dito ay ang posisyon niya po ay dyan. Tapos ginamitan namin ng chain block. Pagkatapos namin ginamitan ng chain block, bumaliktad siya. Ito yung napansin namin kaagad, mga ka-TH. Itong sign na to. Yan po. Yan po agad ang napansin ko. Sabi ko sa taga ano ng chain block na hinto muna kasi titingnan natin yung marker na napansin ko kaagad. At kung mapapansin nyo rin, mga ka-TH, dito banda, itong line na to, parang nilagay lang siya, parang tinakip lang siya, mga ka-TH. At kung anuhin natin, parang i-line natin, parang dito siya ano, yung karugtong niya. Ang karugtong niya ay dito, mga ka-TH. So, kung mapapansin nyo rin, itong butas na to ay medyo malalim, nasa 2 inches po. Yan po, mga ka-TH. Ngayon po, ang kulay po ng batong ito ay kulay pink, mga ka-TH, na ayon po sa aking pag-aaral sa treasure hunting, pag ang bato ay kulay pink, posible na ang treasure ay nasa loob mismo, mga ka-TH. Pero hindi po tayo sigurado. Ayun lang po ang sinabi ng mga kasamahan natin. At doon po sa libro, yun din ang nakasulat na pag kulay pink po, mga ka-TH, mayroon pong laman sa ilalim. Ngayon, ito, ang kahulugan naman nito, mga ka-TH, ay either treasure under or treasure inside. Nasa loob or nasa labas. Ang tanong, bakit kami dito naghukay? Dito po kami naghukay, dito ako naghukay kasi ako yung nag-reading dito kasi may napansin kasi ako dito na ano, na isang sign. Ito po, heart po siya, yan. Tapos dito sa gilid niya, dito, mayroon pong butas yan po. Butas po yan. Butas po yan na kung lalagyan mo ng tubig, mga ka-TH, ay hindi po mahuhulog yung tubig o hindi po maaalis yung tubig. Tapos itong batong to ay hugis puso. Dito naman banda, mga ka-TH, dito, kanina pinalinis ko, nilinisan ko kanina. May napansin akong isang marker, mga ka-TH, ito.
Line. Ito, ganyan. Para siyang A. Hindi lang ako sigurado. Tapos may karugtong siya doon. Dito naman, mga ka-TH, kung mapapansin nyo, may isa na namang malaking line. Yan po. Ito. Tapos dito sa gilid niya, mga ka-TH, ay may butas na 2 inches din ang lalim. Ngayon, ano ba ang koneksyon ng marker na ito doon sa ano natin dito sa bato? Ang connection po niya, mga ka-TH, ang kahulugan kasi nito ay ang ibig sabihin na hanapin mo lang yung isang marker o isang bato na mayroon ding ganito, may butas na may line. Kaya sinabi ko sa aking mga kasama na dito talaga yung ano, yung punteriya natin, kasi kahit anong gawin ko, kahit anong iisipin ko, dito talaga pumupunteriya yung mga sign na nakikita natin, mga ka-TH. Bakit? Mayroon bang mga sign na dito nagtuturo o nagpapatunay na dito nakalibing? Opo, mga ka-TH, mayroon pong mga sign na dito po siya nakalibing. Ito ipapakita ko sa inyo. Ito, mga ka-TH. Ito po. Kung mapapansin nyo naman itong sign na to, yan, ganyan. Tapos may butas siya dito. Yan po. Ang kahulugan po niyan ay treasure or pointing to the treasure itong design. Yan po. At saka itong butas, ang kahulugan po niya ay counter sign po. Meaning hanapin mo yung ibang bato na may butas, mga ka-TH. Kaya pagdating ko dito, yung heart na nakita ko, mga ka-TH, na may butas ito. Kaya nagdesisyon ako na dito yung target natin.
Okay, yun po ang nakita nating mga marker, mga ka-TH, na may kaugnayan po sa treasure yung unang video. Kasi ano yun, unang upload natin sa ating Facebook page at ngayon gumawa tayo ng YouTube channel. Ina-upload ko rin dito sa YouTube channel, mga ka-TH. At ito yung mga marker pa na may kaugnayan sa ating hukay o doon sa concrete vault, kasi hanggang ngayon, mga ka-TH, ay hinuhukay pa rin natin ngayon, pero huminto tayo ng mga ilang buwan kasi nga po may poison, kaya nagdesisyon kami na huminto sandali para hindi kami madisgrasya, mga ka-TH. Ilang beses na po naka-encounter kami ng poison, mga Delikadong ano po, amoy na kailangan naming huminto at kailangan nating patubigan yung area para naman maano yung poison, parang kakalma yung poison at nilalagyan natin ng sabon. Ang hirap talaga kasi doon sa ilalim, concrete na yung ano namin tinatamaan. Kaya pagdating pa namin doon sa ilalim, pagkatapos ng concrete, gray na yung kulay na lupa at masyadong malambot at doon na yung poison lumabas mga ka-TH. At ito yung karugtong sa video. Gusto kong ipakita sa inyo yung arrow mga ka-TH at saka yung turtle kasi yan ho yung mga marker na talagang legit na tumuturo kung saan nakalagay ang treasure. Kaya panoorin nyo ang video at tapusin nyo para malaman nyo po ang katotohanan. Okay, magandang araw mga ka-TH. Kung mapapansin nyo po itong batong to, ito ay hugis pagong turtle. At ang kanyang ulo ay ito. At ang kanyang katawan ay yan. Pero ang nasa gitna ay mayroon pong putol. Tapos nakapuntirya ang ulo sa east. Kaya punta tayo sa east mga ka-TH. Pero bago po yan, punta muna tayo dito para makita nyo po yung isa pang marker dito. Yan. Ito. Butas to, nasa 1 inches ang lalim at ang forma ng bato ay parang ano siya, parang ulo ng hayop mga ka-TH. Ngayon, ang kailangan lang natin sundan ay itong ulo ng pagong, at kung mapapansin nyo rin ang isang batong ito ay may malalim na butas. Yan po. Ang kahulugan niyan ay tunnel. Ito, uulitin ko, sundan natin para malaman natin. Punta tayo sa east. Dito tayo. Sa east tayo, sa east. Cut muna natin. Cut muna natin. Ito na yung east side mga ka-TH. At dito sa east, may isang bato ito. Lilinisin ko lang. Tapos may arrow. Yan po. Nasa east po ito ha. Yung tinuro ng ano ng pagong. May isang arrow at may isang letter J. Yan po. Yan.
Ito, letter J po ito. Dito ka sa personal, klaro yan na letter J. Ang ibig sabihin niyan, underground tunnel. At ito ay arrow. Ang punteriya ng arrow ay dito sa itaas. Puntahan natin para makita kung ano yung pinupunteriya ng arrow. Ito po, ang pinupunteriya ng arrow ay ito. Itong parang victory na ano po, na marker yan. At ang marker na yan ay bumalik doon sa arrow, mga ka-TH. Kung susukatin mo yung victory at ang arrow, halos nasa ano siya eh, nasa 19 meters, mga ka-TH. At ang gagawin lang po natin yan ay ano po, ay hatiin yung ano, yung arrow, itong arrow yan, at saka yung doon na parang victory sign, kasi itong arrow kasi nagtuturo kung saan ang location ng treasure, at yung ano, yung B naman ay nagtuturo kung saan ang location ng treasure or ang gold, mga ka-TH. Pagdating naman natin dito, mga ka-TH, makikita natin itong isang marker na to. Yan. Yan. Mata, mata at saka ilong lang. Ang ibig sabihin niyan ay nakapoint po yan sa ano, sa treasure kung saan nakalibing. Pero dito kasi walang ano po, walang bundok, kaya ang ibig sabihin nito ay treasure here. Nandito lang yung treasure, mga ka-TH. At kung mapapansin niyo po, ito ay isa sa mga palatandaan na ginawa ng mga Hapones, ng mga Hapon, para ano, para sabihin sa kanilang mga kasamahan na nandito na kayo sa tamang lokasyon or tamang lugar. Kung mapapansin nyo ang batong to, inangat nila yan at binasag ito yan. At hindi ito makakaya ng siguro dalawang tao kasi sinubukan na namin ito, hindi makakaya na iangat. Tapos ang marker dito ay parang letter E.
Yan, pero sa personal ka, E yan. Yan. E or number 3. Kung number 3 yan, ang kahulugan niyan ay tunnel entrance to the right or to the left. Yan po ang kahulugan. Pero kung letter E yan, mga ka-TH, ang kahulugan naman ay gold, mga ka-TH. Ngayon, naghukay po kami diyan po banda. Kasi may isang marker dyan, mga ka-TH, na isang malaking letter T at may bilog sa right side. Ang kahulugan naman niyan ay treasure left. Kaya naghukay kami sa left side. Tapos may na-discover kaming mga marker sa left side. Kaya yun, nagpatuloy tayo sa paghuhukay, mga ka-TH. Yan ho yung dapat nating malaman sa treasure hunting. At dapat maintindihan po natin kung ano ang ibig sabihin ng mga marker para malocate natin ang Yamashita treasure, mga ka-TH. Sana nakatulong ang video na to sa ating treasure hunting adventure.